Ang mga kilalang katutubong mamamayan sa Pilipinas. Isa, Igorot, isa sa mga pinakakilalang katutubong grupo sa Pilipinas ay ang mga Igorot mula sa Cordillera Region. Sila ay masasalamin sa kanilang tradisyonal na pananamit, katutubong sayaw, at pag-aalaga sa mga sagradong kagubatan. Ang Banaue Rice Terraces sa Ifugao ay isang tanyag na halimbawa ng kanilang kasanayan sa agrikultura. Dalawa, Aita. Ang mga Aita ay matatagpuan sa mga kabundukan at gubat ng Luzon. Sila ay mga pangunahing mangangaso ng ilang tribo. Ang kanilang kultura ay may malalim na koneksyon sa kalikasan at ang kanilang kaalaman sa kabundukan ay kinilala sa buong bansa. Tatlo, Tiboli, matatagpuan sa Mindanao. Ang mga Tiboli at sila ay kilala sa kanilang makukulay na tradisyonal na kasuotan at likhang mga alahas. Sila ay mahusay na mga manggagawa ng mga ginto at tanso, at kilala ang kanilang kultura sa pag-awit at pagsayaw na nagpapahayag ng kanilang mga alamat at kasaysayan. Apat. Mangyan, sila ay isang grupo ng mga katutubong mamamayan sa Mindoro, at binubuo ng iba't ibang tribo tulad ng Iraya, Tadyawan, at Hanunoo. May mga natatanging alpabeto at pagsulat ang bawat tribo sa kanilang grupo, at ito ay nagpapahayag ng kanilang malalim na kaalaman sa sining at kultura.